Talagang ruspak.
Oh.
Ruspak talaga lahat, oh. Ayan, oh. So, kawawa. Ito, oh. Tingnan mo, bali-bali ang saging, oh.
Patay ko ito. Ilalim.
Nayan si papa mo, oh. Nagatadtad, oh.
Nasa ilalim ang manok mo.
Oh, nagatadtad. Nasa ilalim ang iyong manok. Naku po, nasa ilalim ang manok. Patay. Naipit. Ayan, oh. Nababasa na ang cellphone pa.
Kaya. Kandong pa, kandong.
Yan, oh. So. <laughs>
Ha? May, may suga na malay? May suga na?
Wala. Ito, sabi ni Noelito, nag-vid- nag-video.
Dapat ka na akong sunoy.
Yan, oh. Tingnan mo, oh. Nadaganan. Putol-putol lahat ang mga saging.
Ha? Oo.
Putol-putol. Yan, oh. Sus, hawa na hawa ng buong kapaligiran. Pati yung hanagdong dito sa amin tabi ng bahay, oh. Bali-bali.
Dito mo na ito.
Tingnan mo, yung hanagdong, bali-bali.
Ito.
Yan, oh.
Ito, ito. Manok mo, manok mo na ito.
Yan, ayan, oh.
Nakakuha ni papa mo.
Ayan dyan, oh. Oh, ang manok mo, oh. Sa ilalim ng ano, ng saging, kinakalkal ni papa mo, oh. Nadaganan. Ayan. So, talagang ruspak.
Oh.
Ruspak talaga lahat, oh. Ayan, oh. So, kawawa. Itaas-taas mo. Dito ipatong mo. Ayan, oh. Patay. Si Maharing Manok. Ang kabernijira. Ang kabernijira puti yan. Boy, ang kabernijira puti yan.
Ha? Hindi, yung bulag.
Ayun, bulag yan.
Kaya sabi, ang bulag.
So, wala, patay. Nadaganan. Wala nang ibang nadaganan dyan.
Wala na. Ano kaya kumakaroon si ito?
Ako, ating ang karnin.
Wala.
Ah, adubuhin natin. Wala man yung sakit.
Sa ito.
Oh, ang hanagdong. Bali-bali. So, ang, ang mangga. Tingnan mo ang mangga, oh.
Mabili akong ano, tuyo.
Meron man kitang tuwigan. Bali-bali. Lahat. Wala. Ruspok ang bahay namin, oh. Nayan, oh. Ruspok. Pinatungan ng, ano, ng mga saging.
Ito ulit ko.
Yan, oh. Karuspok.
Dapat binidyo nito ni sana ni Kuanay.
Karuspok, ruspok. Hindi siya na ang bahala. Ala, iba na ang tao dito.
Peace.